At dahil nga na-miss ko tong lugar namin na ito sa Masbate, gusto kong iba-vlog. Aray nga ni pong mga buhangin dini ay nakakatuwang paglaruan. Aray nga ni po ang mga kaganapang erikan po ay nung nag uwi sa Masbate nung June. At aray nga ni po ang aking mga sisters na magaganda. Aray nga ni pong nakapula ay aming pinakang ate sa lahat.
Ligo na kayo.
Aray ang panganay namin at yun naman pong nakablo ay sumunod po sa akin. Yari nga ni pong mga anak ko ay tuwang-tuwa din sa dagat. At kami po sana ay manginhas ba kung sa Bisaya, manginhas unta na kay dili man hubas oy na nangaligo na lang in town.
Aray. Enjoy na enjoy ang mga kabataan.
Lipay kaayo ko kay nakaabot ko dire sa lugar sa akong ate sa Masbate, dire man ni sa Milagros oy sa Kapaklan.
Si Blinky, oh.
Shout out dyan sa mga taga Kapaklan, kina ate ko sa Masbate.
Baruto.
Nga na-miss ko.
Mga kapatid kong magaganda.
Sana makabalik ako dyan pag kami ay kaluyan sa Ginoo, may pamasahe manguli mi dira kay na-miss na mo nga sa inyo ba. Manginhas na pud ta. Manginhas ta pag kinang makauli mi dira, manginhas mi.
<laughs>
Na akong mga anak kauban nako naguli mi.
Ang ganda kasi ng ano, view.
Kangayan bitaw sa ilang dagat diri banda o kay ang kanang dagat inang mo mahubas gyud, wa na gid na siya tubig ko may tubig na siya na tanan mo ano damo nagtubig diha o hala ka maka dumdum man gyud ko ani ba.
Linky? Linky Hana! Diyan, taib.
Makahuna-huna na lang gyud ko tawon nga lisod diay ning mag-asawa og lagyo kaayo ba. Kaya ang imong huna-hunaon imong mga manghod, maguwang, di mo magkita permi.
Taib siya guys, taib.
Mao nang ingon nako sa akong mga anak na mga mag-asawa mo kay diri na lang sa duol oy ba, ayaw na lang paglayo-layo og asawa kay mingaw ra ba og lagyo mo na.
Ang laki ng Bakawan. Sarap mag-relax.